Si Doc Willie po to. Ngayong araw magbibigay lang ako ng konting tips, no, tungkol sa energy drink. Para po sa akin, kailangan mag-iingat tayo sa pag-inom ng energy drinks. Meron kasi po mga balita na may tao pag malakas ang inom nito ay pwede magkaroon ng stroke, magkakaroon ng high blood pressure, pumuputok yung ugat sa utak. So, kailangan po mag-iingat tayo kasi ayon sa mga pag-aaral, ang isang basong energy drinks ay may one hundred milligrams of caffeine. Parang uminom ka na ng apat na tasang kape. So, ang mga sintomas nito, malakas yung kabog ng dibdib, ito po model ng puso, magkakaroon palpitation, tumataas din yung blood pressure ng mga ten points eh. So, pag sobrang kabog at mataas ang blood pressure, pwede magkaroon ng stroke. So, may puputok or magbabara na ugat sa brain natin. Ito po naman ang model ng brain, no? So, sa model ng brain, uh, pag may dumugo dito, sasakit yung ulo, pwede mag-collapse at merong namamatay na pasyente. Okay? Kaya ang tip natin sa mga kababayan natin, kung napapagod po kayo or inaantok, maganda matulog at magpahinga. Huwag na pong pilitin yung katawan natin na mag-function pa rin. At kung gusto niyo mag-relax, pwede naman uminom ng chamomile tea, pwede kumain ng saging o gatas para ma-relax tayo sa gabi. So, ang final tip ko po, kung bata pa kayo, sa tingin ko wala namang masama kung inom kayo ng energy drinks kung gusto nyo. Pero kung medyo may edad na, lampas forty years old, kung may history kayo ng alta presyon or high blood pressure, or nag-exercise kayo, mas maganda po iwas na lang tayo sa mga energy drinks. Baka mamaya may stroke pa tayo eh, di ba? Delikado po. So mag-ingat po lagi, magpa-check up sa doktor para safe. God bless po.